Hello, Diana!
Baliw talaga yan, no?
Huwag mo siyang pansinin. Wala namang pakialam sa kanya si Diana tsaka sa atin. Blandy, kung iiwanan mo kami palagi para sundan yung Diana na yan, well, pwede ka nang umalis. Diana, kung kailangan kong umalis, aalis ako. Kumusta si Ice tsaka si Pizza? Oh, hindi kita napansin. Hello, Taya. Hi, Diana. Okay kami.
Diana, okay naman kami.
Diana, meron kang new look. Lahat naka-cheerleading uniforms, pwera lang ikaw. Oo, new look. Gusto ko mag-try ng something new. Guys, igawa niyo ako ng hot chocolate, please.
Okay, Diana, gagawin ko na. Black o milky?
By the way, Diana, bagay sa'yo. Lalo na yung backpack with ears. Ang cool. Girls, dumaan si Diana, hindi man lang nag-hi sa atin. Kitty, lahat to dahil sa'yo. Anong ibig mong sabihin? Kasi lagi mo siyang inaaway. Puro ka na lang friendship with Blandy, friendship with Blandy. Hindi ko maintindihan. Ginagawa niyo akong masama. Kitty, eh sino yung masama? Ikaw! Lagi mong inaaway si Diana. Fine, that's it. Mas gusto niyo yung friendship ni Diana tsaka Blandy. Of course not. Well, at least, hindi namin laging sinasabi to kay Diana. Okay, kakausapin ko siya ngayon. Double chocolate, no dito sa school natin.
Inaasar niyo ba ako? Masakit na yung ulo ko sa mga notebooks na to. Anong problema ngayon, ha?
Well, Teacher Mike, si Diana. As usual, problema na naman si Diana. Pumasok siya dito sa school ngayong araw. Nakadamit manika. Bakit kaya? Anong dahilan? Hmm. Bakit? Bakit? Para mag-show off? I don't think so, Yana.
Okay na girls, narinig ko na kayo. Ngayon, pwede ko na bang tapusin yung ginagawa ko, ha?
Okay, Teacher Mike, siguraduhin mong na-check yung mga notebooks. At asikasuhin si Diana.
Ano, nandito ba siya? George, please lang, wag mo akong gagalitin ha. Mike, totoong problema to. Merong mukhang manikang naglalakad sa school. Akala ko nga nung una multo eh. Sinabi ko sa mga basketball players at pinagtawanan lang ako.
<laughs> Sige lang, sige lang, George. Interesado kami. <laughs>
George, sinabi na sa akin lahat ng rats. George, hindi yun...
Okay, this is the end.
No girl, not the end. Sandali lang, I will talk to Diana. Hindi ka aalis dyan. Walang pupunta kay Diana kasi magagalit lang siya sa inyo. Okay, Timur, chill. Ano pa bang options meron tayo?
Kitty, hindi ako mag-a-apologize.
Yan! Yan mismo kung bakit nagbago si Diana. Ah, Kitty, alang-alang sa team, alang-alang sa friendship. Mag-apologize ka na.
Kitty, okay, kung ayaw mo, ako yung mag-a-apologize sa kanya. And me.
Kitty, tama na tong pagtatampo.
Okay, pupuntahan ko na si Diana. Kakausapin ko siya.
Subukan nyo lang awayin si Diana.
Kami nang bahala dito.
Binabalaan ko kayo. Gigi, maging manika ka naman para sa akin. Probasti, hindi bagay kay Gigi maging manika.
Mas maganda ako sa manika.
Nakita mo na, Mike? Wala siya dito. Baka hindi naman yun si Diana. Hey George, manahimik ka nga. Ah, guys, nakita niyo ba si Diana? Ah, nandun siya. Ah, medyo busy siya. Kinakausap niya yung Bunny Girls. Ano, Teacher Mike? Nabigla ka rin ba? Pati ikaw? Hindi. Hindi ko pa nakita eh.